Hello Libra Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayo and welcome to James Tarot P H. Diretso na po tayo sa inyong March three to March nine reading. Uh, kunin niyo po yung makaka-take, makaka-resonate kayo and leave the rest. Use po your intuition uh, so that makuha niyo po yung akmang messages sa inyo ng inyong spirit guide sa ating reading. Yung ibang information sa ibang Libra po yun. So, uh, leave it. Uh, kunin niyo lang po yung para sa inyo. Thank you po sa mga nag-like, nag-share, and also nag-subscribe. And also for those who are not skipping the ads, thank you po for your kindness and generosity. At the center of your reading, you have the Death card. In the area of your what you want, you have the Seven of Pentacles. In the area of what you need, you have the Lovers. In the area of what's affecting your current energy, we have the Six of Swords. In the area of your near future, you have the World card. In the area of your challenge, you have the Three of Pentacles. In the area of your fortune, you have the King of Cups. Ganda. In the area of your advice from the divine, you have the Judgment card and the Nine of Wands. Beautiful. And your outcome this week, Libra, you have the Hermit card. Beautiful. And the outcome and the background <laughs> of your reading for today, you have the Ten of Cups. Beautiful Happily Ever After card. I'm seeing na ito yung nasa uh, background ng life mo ngayon. Gusto mo yung stability ng life ng family mo. You want happiness. Something na um, may harmony sa family mo now. You're thinking na uh, kung ano man ang mga balak mong gawin o mga balak mong simulan, importante sa iyo yung uh, kapakanan ng family mo, ng mga anak mo, o ng husband mo, o ng wife mo. Basta yung mga taong malapit sa iyo, you want peace, harmony, at yun yung parang nasa isip mo now. Though you're thinking also of leveling up para sa ikabubuti ng family mo, whether you're trying to take a risk about going abroad or trying this new job o try mong sumubok ng isang bagong negosyo, ganyan. Kasi ang iniisip mo yung happily ever after, yung version mo ng fantasy land for your family. So, I, I don't know, pero I have this energy of you trying new things and handa ka nang sumubok o handa ka nang uh, gawin yung isang bagay for the stability and happiness para sa pamilya mo. So, good luck and congratulations sa iyo, Libra. At the center, you have the Death card. This is your energy right now. I'm seeing you um, having this good transformation, not just for you, but also to your family. Parang ikaw handa ka na for something new. Whether aalis na kayo sa dati mong bahay, tatry kayong maglumipat sa ibang probinsya o sa ibang city, or you are transferring your kids from one school to the other, o ikaw nasa transition ka mismo ng from one job to the other job, o, o halimbawa kayo pa mga Libra oldies, you are trying to find uh, ways para sa pag, para magkaroon kayo ng pagkakaabalahan from sa mga nakasanayan mo before and now na medyo may edad ka na at mag-isa ka na lang halimbawa, naghahanap ka ng ibang ways how to live your life o pagkakaabalahan. So you're in that middle of transformation ngayon, probably nahihirapan ka. Uh, you want uh, stability for your family, uh, for your future, pero now you're in this transition of finding that happiness, finding that solution sa mga problema mo. For others, I'm seeing na nahihirapan ka na to your job right now.
And you're having this reassessment kung uh, paano ba gagaan yung um, your work uh, environment mo o kung dapat ka na bang lumipat sa iba. So you're in the middle now of this transformation. For others, I'm seeing also having this transformation in love life, whether or not you're trying to figure out kung okay pa ba tong relasyon mo with this someone o maglilipat ka na o, o try mo na maging single naman. So you're in this transformation of figuring out kung ano yung dapat mong gawin. Kasi parang sa loob-loob mo naramdaman mo na that there's a need for change. Death cards being clarified by the Queen of Cups. Yes, this is all about your emotions, your heart. Something that is close to your heart. At uh, gusto mo ng pagbabago. Probably nasaktan ka na before o I'm seeing you getting, getting broken-hearted from a certain relationship o halimbawa sa trabaho, kung ikaw ay na-lay off o may mga problema with toxic people sa iyong workmates, sa workplace or your boss, o sa negosyo, may meron kayong um, problema sa inyong kita o kapital, ganyan. So there's a lot of things na sa, parang ngayon, you're changing the way you view things. Parang gusto mo nang pahalagahan na lang yung mga bagay na alam mong importante sa'yo. And then hahayaan mo nang mawala yung mga bagay na hindi. And you're having that realization and clarity in your mind to choose those people and things and passion projects na alam mong para sa ikabubuti mo at hindi, um, hindi panandalian lamang. So the changes are in you and within you. In the, cha- in the area of conscious and subconscious, in the position of what you want, you have the Seven of Pentacles. Parang inip na inip ka na, no? Ang tagal mo naghintay sa bunga ng isang bagay na tinatrabaho mo. Whether nag-a-apply ka sa ganito o meron kang hinihintay na sagot from someone o meron kang hinihintay na sweldo o resulta, halimbawa ng isang approval ng isang papers. I'm seeing documents o halimbawa court cases, ang tagal-tagal na niyan, uh, pabalik-balik halimbawa o gulong ng gulong, paulit-ulit. So maraming proseso kang dinadaanan now and you're thinking kailan ko ba makukuha yung resulta o yung fruit of my um, hard work, ganyan. So halimbawa nagbebenta ka ng bahay, uh, wala pa rin bumibili, o nagbebenta ka ng lupa, wala pa rin tumitingin man lang para um, makapagbentahan ka, ganyan. So there are a lot of things you're kind of like questioning na rin then your re- reality now na parang kailan ba, kailan ba? Kasi nasa middle ka ng transformation, eh. Nasa middle ka ng transitioning from one place into the other. From po- point A to point B. Kaya ngayon parang kina-question mo lahat ng bagay kung pasasaan ba yung mga paghihirap mo at ginagawa mo. The Seven of Pentacles being clarified by the Fool. You want to try something else? You want, gusto mong sumugal, ano, sa isang bagay? I'm seeing you, parang okay pa ba itong isang bagay? Try ko kaya itong iba. You're on that uh, mindset now na um, you're thinking of other options or other possibilities na pwede mong subukan kasi parang hindi ka na masaya o wala ka na nakikitang progress sa tinatrabaho mo now. Kung yan man po ay relasyon, you're thinking of stepping out of that relationship and tr- parang nilalaksan mo loob mo, sige, okay lang maging single ako kung ganito naman ang relasyon namin, ganyan. For other Libras po yan. But for others, you are really evaluating your hard work now at yung tinatrabaho mo and you're thinking, may bunga pa ba to? Uh, para sa akin pa ba tong tinatrabaho kong ito? Am I just wasting my time? Um, meron ba ako mahihita sa bagay na to? And you want to make na parang step in, mag-take a leap of faith ka na, no? Parang gusto mo nang sumugal sa ibang bagay. You want something new, you want something else, you want to start over for others. So this a time for you to really parang evaluating your life choices din. In the area of what you need, like I've said, choices, you have the Lover's card. Um, it's all about you and the things or people that you choose. Whether kahit ano man po ang inyong uh, dahilan kung bakit mo pinili ang bagay na yun o taong yan. I'm seeing here na kailangan mo daw tignan mo ng mabuti. Um, yung bang inalagaan mo at pinili mo for a very long time ay worth it pa ba? Um, kung sa tingin mo ay hindi na, nasa sayo yung, uh, nasa sayo yung um, decision to walk away or continue moving on. O hahawak, hahawakan mo pa rin yan, hahawakan mo pa rin yan at iisipin mo pa rin kung meron pa bang natitira for this. Kasi ayaw mo rin namang sumugal basta-basta because ang naka-risk dyan ay yung stability and happiness and harmony ng family mo at yung mga taong inaalagaan mo. You want to be happy. You, you want to be fulfilled. You want stability financially, emotionally. Uh, gusto mo yung mga bagay na mahal mo at yung mga bagay na pinili mo ay manatili sa'yo, hindi ba? So, there, this is the right time for you to think, importante pa ba sa akin to o hindi? So, the Lover's card is being clarified by the Five of Wands. So, I'm hearing may mga bagay na diskusyon, may mga hindi pagkakaunawaan with the people that you love right now. I'm sensing you need to, I don't know why, pero sabi, ang sinasabi, kailangan mo rin daw unawain yung sinasabi ng iba. Kailangan mo rin daw buksan ng tenga at isip mo sa opinion ng mga mahal mo sa buhay, whether you want to change things in your life, whether sa trabaho o sa personal life o sa love life mo man o sa negosyo mo. If you want to change things with, with the things na pinapahalagahan mo, make sure na nakikinig ka rin sa opinion ng iba. Hindi ka basta-basta um, desisyon na lang lang sa'yo. Ano, there are also people around you na um, I know, siguro meron mga palitan ng salita o diskurso o diskusyon and napapaaway ka na rin because you want to do this, you want to do that, while others ha- are having these different opinions and parang minamasama nila yung gusto mong gawin o yung gusto mong tahakin na landas. But I, I'm sensing talaga na you need to really listen to them. Makinig ka sa kanila, baka may makuha ka dong valuable lesson or valuable thing na pwede mo magamit para makapag-decide ka ng maayos. In the area of what's affecting your energy right now, you have the Six of Swords.
Um, you want to go to a calmer waters. Gusto, ayaw mo na, gusto mo na matigil tong mga gulo, problema, conflict, drama, um, di pagkakaunawaan, stress, ganyan. So, you want to go to somewhere na tahimik, walang gulo, uh, hindi ka minamasama, nakukuha mo lang yung mga gusto mong gawin, walang kuma-question sa mga gusto mong gawin, ano? So, I'm sensing talaga handa na yung loob mo to go somewhere else. Kahit hindi po literal na go somewhere else, but to try new things on your own. Parang lalaksan mo yung loob mo and say, tama na to, um, I'm, I'm, I'm getting the control back in my life. So kung balak mo man pumunta sa ibang trabaho o pumunta na sa ibang relasyon o maging single muna o halimbawa gawin yung ito, itong passion project na sa tingin ng iba hindi magandang mong gawin pero sa loob-loob mo kaya mo, pero dah- dahil nakikita mo yung vision ng result nito in the future, you are ready to go eh. So the Six of Swords being clarified by the Seven of Cups. Yes, you're seeing options. You're seeing different ways and doors opening up for you. Kaya ang lakas ng loob mo to try new things. Kaya handa kang sumuong dito sa transition na to, sa Death card. At kasi yun yung parang nas- nilalaman ng puso mo eh. You know what you want. You know kung ano ang kailangan mong gawin in a, for able for you to be able to get the things that you want. With the Six of Swords, I'm seeing you having that courage, katapangan to try new things and test kung ano ba yung mga ba- para sa'yo at ano ba yung naghihintay ng mga potentials for you. And I am applauding you because you are having this parang innate um, pagkukusa and also taking control of your life. Okay? In the near future, ito ang maganda. Sumugal ka, pumunta ka sa ibang bagay, nilaksan mo yung loob mo. Nasa middle ka ngayon ng transition. Um, ginagawa mo siya kahit nahihirapan ka kasi yun ang pinapahalagahan mo eh. Yun ang importante sa'yo. In the near future, ito ang makukuha mo. The World card. May success. Merong uh, accomplishment. May parang I'm seeing someone jumping for joy. Parang yahoo, nakuha ko na yung bagay na gusto ko. Um, sa dami ng pinaghirapan ko, meron palang magandang resulta at makakamit ko rin pala siya. Buti nagtiyaga ako. Yan yung mga narinig ko. So, you will reach the World card. This is completeness. This is parang closing of a chapter, closing of a cycle. Meaning, makukumpleto mo siya, you will get what you want, you will achieve the things na gusto mo makuha. Nasa ilalim pa niya yung Ten of Cups, so happiness. So, this is a wonderful, wonderful near future for you, Libra. So, the World card is being clarified by the Eight of Wands. Yes. Eight of Wands is all about uh, going to the right direction. Good news after good news after good news. I'm seeing you getting what you want, getting what you deserve. Uh, para, para ang magiging problema mo in the near future, sunod-sunod yung good news, sunod-sunod yung mga magandang bagay na paparating sa'yo, ma-overwhelm ka. O kaya ko-questionin mo yung sarili mo, uh, deserve ko ba to? Para sa akin ba talaga to? Um, ito ba talaga yung bunga ng pinaghirapan ko? And you will be very, very happy whether um, trabaho yan o lalago na yung negosyong pinaghirapan mo na maraming kuma-question dati. Now you're seeing, see, napatunayan ko, kaya ko. Napatunayan ko na kung ano yung vision ko before na mga gusto kong makuha at nilaban ko yun. And I went through the pain, I went through the hard work kasi yun ang mahalaga sa akin. Now you're reaching the stability and the good results na hinahangad mo and you're on the right path. So congratulations sa'yo, Libra. Your challenge this week, you have the Three of Pentacles. Challenge sa'yo ang makinig talaga from for other people. I'm seeing, um, kasi parang you're, you're set to go na eh. Alam mo nang gusto mong gawin. Uh, your mind are, are on that result uh, end point eh. So your challenge sa'yo ay makinig din sa sasabihin ng iba, makinig din sa um, opinion nila, baka makatulong yon. So wag mo masyadong isara yung isip at puso mo um, sa potensyal na makinig at um, kumuha din ng mga magagandang uh, payo from other people. Maaaring makatulong din sila. So ikaw, nasa sa'yo na yan kung aling payo ang pakikinggan mo at alin ang hindi. Um, alin ang makakatulong sa'yo at alin ang hindi. So Libra, Three of Pentacles is telling you na try to work with other people. Don't, um, uh, don't, wag ka masyadong magkasya sa bubble mo o sa circle mo lang. Uh, there are, there are a lot of opinions na pwedeng makatulong sa'yo at hindi lahat ay para lang pabagsakin ka o para lang maliitin ka, okay? The Three of Pentacles is being clarified by the Sun. Yes. Kakatrap, I'm seeing, I don't know what, I'm seeing here, sobrang focus mo din sa sa ginagawa mo o sa result o sa goal na gusto mong gawin kaya hindi ka masyadong nag-enjoy. Uh, you're thinking palagi na lang um, trabaho, trabaho, kumu-question, kumu-question, um, trabaho, tulog, trabaho, tulog. Wala ka ng kasiyahan sa life mo. So, make sure that while you're working harder enough in your life, you're also having a lot of time para mag-rest naman, to be happy, magmamasyal ka, go out, ano. So, kung na, medyo napapagod ka, nababurn out ka na, challenge talaga sa'yo ma-burn out. So, kung gusto mo ituloy yung mga bagay na gusto mong gawin, make sure na meron ka rin time to rest and time for recreational things para hindi ka rin nahihirapan at hindi nagsasuffer yung physical and mental health mo, okay? In the area of your fortune, you have the King of Cups. This time, there will be balance sa life mo. Uh, there will be um, parang payapa ang feeling mo. Since sa area siya ng good fortune, I'm sensing emotionally matured ka ngayon, hindi ka mapapa- magpapa-apekto sa sasabihin ng iba o kung ano man ang triggering na bagay. So, challenge sa'yo ang hindi makinig, di ba? So, fortune naman sa'yo ay hindi mo papayagan na maapektuhan ang desisyon mo ng iyong emosyon. Hindi ka basta-basta magsasalita o papatol sa ibang tao. Yan ang fortune mo this week, Libra. So, i-clarify natin yan para mas, mas malalim. The King of Cups being clarified by the Seven of Pentacles. So, in order for you to see daw yung uh, magiging bunga ng mga ginagawa mo o para magtuloy-tuloy yung uh, pag-abot mo sa mga bagay na gusto mong gawin, make sure daw na ikaw ay emotionally matured. Meaning, wag mong hayaan na ang desisyon at pagkasalita mo at sasabihin mo ay nanggagaling lang sa panandalian mong emosyon at that moment. So make sure that you are Titigil ka muna, uh, make sure na popause ka muna, pag-isipan mo muna mabuti so that yung mga bagay na inaalagaan mo, yung mga bagay na gusto mong lumago at, at pinapangalagaan, ina, pinapahalagahan mo ay hindi maapektuhan, okay? But since I'm seeing here, nasa area siya ng good fortune, your um, maturity, your um, parang your uh, motivation and dedication sa isang bagay, somehow makikita mo na yung paglago niya with the Seven of Pentacles. Makikita mo na people are seeing your, your hard work, people are seeing kung gaano ka kaseryoso sa isang bagay, and there will be a reward for you coming this week, Libra. So congratulations. In the area of your advice from the divine, you have the um, Judgment card and the Nine of Wands. I'm seeing here, sobrang pagod ka na. Ang dami mo nang ginawa sa life. Um, uh, paulit-ulit kang sinusubok, trabaho, um, pagod, rejection, layoff, as, uh, apply ulit, o kaya sa love life man ito, uh, ilang beses ka nang um, nasaktan, ilang beses ka nang um, nag-give up, ilang beses ka nang naloko, pinaikot, and you're thinking, ah, kaya ko pa ba? Meron bang para sa akin? For others, I'm seeing kung hirap na hirap ka na sa trabaho at pinagdadaanan mo ngayon sa life, parang pinagpapasa Diyos mo na lang lahat ng bagay niyo. You're asking, God, please take the wheels from me. Give me naman yung parang kaginhawaan sa life. Ipagkaloob mo naman sa akin yung uh, mga pinagdarasal ko, yung uh, mga worries ko, tanggalin mo sa isip at puso ko. Pagod na pagod na ako, tulungan niyo po ako. I'm sensing here that your hard work is uh, heard and your prayers are heard by God. At parating na yung mga kasagutan at parating na rin yung um, uh, yung sagot sa mga dasal mo, and you are being protected and heard by God. So surrender, surrender control, surrender all your pains and worries to God at mapapakinggan ka niya at ipagkakaloob niya sa iyo yung mga dasal mo. Okay, the Nine of um, Wands being clarified by the Four of Cups. There's, there will be an offer um, in the near future coming to you. Natatapos dyan sa mga iniisip at problema mo now. There will be someone coming to you. Padala sa'yo ng judgment card, giving you a sign, giving you the hope and the answers. So kung sino man po tong taong ito o opportunity na darating sa life mo, whether may bagong pagkakakitaan, sideline, o may mag-aalok sa'yo ng bagong trabaho, ganyan, o may tutulong sa'yo sa certain problems, kung ano po yung problema nyo ngayon, may tulong na darating, and that will stop this pain o this parang paghihintay mo o um, pagod mo sa pagkuha ng mga goals mo. And that is from God. That is like an answered prayer with a judgment card. Archangel Gabriel is giving you that help. So the judgment card is being clarified by the King of Wands. This is really a powerful, powerful one. Parang if you surrender to God, if you surrender all of your worries and stress, makukuha mo yung parang kalakasan because there will be parang, parang peace of mind, peace of your heart na parang gawin mo na lang yung kaya mo.
And then leave it to rest. Ipagpasa Diyos mo, basta ginawa ko yung lahat, ginawa ko yung makakaya ko, ginawa ko yung um, best ko. And then makikita mo, ipagkakaloob sa iyo ni God yan because hindi mo pinapangunahan yung mga bagay-bagay. Okay? Bago tayo puntahan ang iyong outcome na the Hermit card, let's have additional messages from the Divine. First, you have number seven. Convertin niyo po ang seven, no important number sa inyo. This is a confirmation that this reading is for you. Be spirit, kung nakita po kayo ng bubuyog anywhere, whether pictures, personal, internet, o napag-usapan, there is a confirmation that this message is for you. Be spirit, sweet results await. So, malapit na nga daw. I'm sensing talaga malapit mo na makuha yung uh, result or uh, success na hinahangad mo. So, napaka um, direct nitong uh, reading na to sa atin. Sweet results await. So, malapit mo na makuha yung matamis na bunga na hinahangad mo, Libra. The next message, begin now, take your first step. So, I'm really sensing pasok siya dito sa iyong what you want. Na gusto mo na ng pagbabago, you want to take a leap of faith. So, pasok talaga siya. Oh. Begin now. Simulan mo na daw kung ano yung mga bagay na gusto mong gawin. Nasa sayo lang kung paano at kailan mo siya sisimulan at gagawin talaga, Libra. Laksan mo ang loob mo. Ito daw ang area na kailangan mong mag-focus this week. You have guilt. I release any beliefs that no longer assist in my soul's growth. So, kung ano daw yung mga bagay o mali na pinapaniwalaan mo o nagpapakadena sa'yo sa mga uh, gusto mong abutin. Kung halimbawa may gusto kong gawin ganyan pero naapektuhan ka sa mga past mistakes o past um, uh, result or rejections or pains or disappointments, tanggalin mo daw yung guilt na yon sa puso at isip mo so that you can really commit to, to start over and do things in your life um, para hindi ka rin um, madiskarel na. And um, para mabago na rin yung mindset mo na you have to admit and um, confirm also and to tanggapin mo kung ano yung nangyari sa past, tapos na yun, and you are now having this good chance to start over. In the area of your uh, outcome, you have the Hermit card. I'm sensing tapos na daw yung paghahanap sa isang bagay. Um, dati solo ka o nag-iisa ka o parang sinasarili mo lang lahat ng problema. The Hermit card is telling you na makikita mo na yung sagot, makikita mo na yung solusyon sa mga problema mo. Hindi ka na mag-iisa kasi nandito na yung Ten of Cups, so happiness, harmony with the with the people that you love, whether friends, family, mga anak mo o kapatid mo, o mga close o workmates mo na pinapahalagahan mo. So get out of your comfort zone, Libra. Get out of those of that um, parang pagsosolo mindset mo. There are, there are people around you that are ready to share that burden and to help you too, di ba? So, um, hindi mo kailangan sarilinin ng lahat ng problemang dinadala mo. Okay? Para gumaan-gaan din ang pakiramdam mo. The dev- the Hermit card is being clarified by the Devil. Yes. The answers para sa mga bagay na nagpapakadena sa'yo talaga. Correct. Ito yung guilt mo talaga to. So, parang this time you will see the light. You will see the answers. So, parang, ah, ito lang pala yung solusyon para matanggal ito mga uh, daladalahin ko, yung mga burden ko, yung mga kinikimkim ko sa puso ko. Uh, you have the power to remove that to yourself. Um, Nasa sa'yo ang lahat ng kalakasan para mawala ang lahat ng yan. Mga maling tao, toxic na tao, toxic workmates, toxic friends, o mga problema sa mga anak, ganyan. O halimbawa, mga mali mong iniisip na mahina ka, hindi ka magaling, o hindi mo kaya. Kayang-kaya mo siyang putulin. Kailangan mo lang talaga dig deep within you and see your worth, see your um, um, self-worth para makita mo na, ah, hindi yan para sa akin. Para meron kang power to reject uh, things na alam mong hindi mahalaga para sa'yo. So Libra, saan po kayo naka- naka-relate dito? Um, saan po kayo naka, um, naka-resonate? Comment down below and I'll be reading your messages. Um, thank you po again for, for the likes, for the shares, for the subscriptions, and also for those who are not skipping the ads. Maraming salamat po sa generosity nyo and kindness. See you again next week. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.